So at ito na nga, so napanood ko na yung sinasabi nitong mga D D S na bakit daw ang Pilipinas ay hindi pinautang ng Korea. So ito po pala ang naging dahilan.
Ipinag-utos umano ni South Korean President Lee Jae-myung na huwag ituloy ang seven hundred billion won o halos twenty-nine billion pesos na loan para sa mga proyekto sa Pilipinas dahil daw sa korupsyon sa ating bansa.
So ayan, malinaw na tayo ha mga D D S ha. Hindi yung sasabihin natin na hindi pinautang, ikinansel. Ibig sabihin may deal na. Ibibigay na lang yung budget. So ikinansel ng Korea dahil nga may issue tayo ng korupsyon. Kayo talaga mga D D S, lagi kayo nagpapakalat ng mga maling impormasyon. Ugaling-ugali nyo na yan. At mas okay lang talaga yon na mapakansel kaysa naman manakaw na naman ng mga senador. Sino ba yung mga senador na involved sa nakawan at sa budget ng flood control? Sino yon? Magbibigay ako ng dalawa. Si Joel Villanueva at saka si Jinggoy Estrada na itong dalawang ito ay pro Duterte. So ayun, keep safe and God bless. Kayo na lang ang bahala doon sa iba, ha? Iba ang pinautang, hindi pinautang at iba ang ikinansel. Magkaiba yon talaga kayo mga D D S. Ganto, ganto, ganto. Hmm?